Ayan o, may magandang view. Bumaba nga pala tayo ng bangka natin, oh. Ayan yung bangka natin. At nandito tayo sa first island. Ayan. <laughs> O, di ba? So, ikot tayo. Ito yung kabilang side. Tsaka yan naman yung iba pang mga boat dito. Buti na lang at nakapag-boat tour tayo today, no? Kasi lagi talagang umuulan at malakas pa yung hangin dito sa Phi Phi Island, Thailand. So, nahirapan tayong lumabas for boat tour. Kaka-relax lang talaga, oh, ang dagat. <laughs> Woo! <laughs> I love the waves. <laughs> Nice.